Okay guys, how are you guys? Ayan, mga nakatambay po kami dito po sa parking kasi yung kotse namin hintay pa namin. So, ano yun? Ayan. Ah, driver, driver. Guys, tingnan yung si Rafa, oh, parang ano, nag-bleach siya sa dagat. Pumuti. Oh. Oh, may artista oh. Kumusta?
Silaw tapos itatapat sa'yo, tapos may flashlight. Oh my God!
Ayan, ayan yung may birthday guys oh. Lantutay. Parang gulay na talong. Ayan. Si Chapuki. Kung may chapusit ito si Chapuki. <laughs> Ayan oh. Ayan yung mga gamit namin guys. Ang dami. Ready to go.
Mamaya, andun na siya sa gitna.
<laughs>
Namulutang na siya.
So dito kami guys. Ayun yung dagat. Ang dagat. Around 5:32 a.m. here in Dubai, Al Mamzar Beach Resort. Ayan. So yun lang yung gamit natin, no? Talagang pang camping natin, no? Kunti lang, no? Bili tayo nung ano, hinihila. Yung hinihila. Bukas na kasi madaling araw na nga pala. Nakalimutan ko, kabeshi. Kaya nga eh. Chabuli, chabuli. Parang pagod na pagod to eh. Oh. <laughs> Hindi ka makakatulog sa amin. Ano?